Nga pong binuksan sa publiko ang pinakabagong uh, bicycle lane mula po sa may EDSA Magallanes hanggang sa kahabaan ng Ayala Avenue at mismo pong sina M M D A Chairman Attorney Francis Tolentino at Makati City Mayor Jejomar Erwin C. Binay ang nanguna po sa inaugurasyon ng one kilometer bike lane kaninang alas siyete trenta ng umaga. Kin, uh, o kinulayan ng pula ang nasabing lane mula po sa may loading bay ng Magallanes uh, hanggang sa Ayala Avenue upang mapansin nga po ng publiko yung at ng mga motorista yung nasabing bicycle lane. Maliban naman po uh, o maliban po dito ay pinatutupad na nga po yung nasabing bike sharing system na tinatawag kung saan maaari pong manghiram yung ating mga kababayan ng mga bisikletang inilaan ng M M D A po mismo sa mga bike station na matatagpuan sa magkabilang endpoint nito pong Magallanes at ng Ayala Avenue. Kinakailangan lamang po nilang magpakita ng valid I D, samantalang matatanda ang layunin naman po ng pagpapatupad ng nasabing bike lanes na kahit paano ay mabawasan po ang uh, daloy o yung sikip ng daloy ng mga sasakyan at mabawasan din po yung tinatawag natin na air pollution at kahit paano naman ay uh, makapag-ehersisyo naman yung ating mga kababayan. Samantala, Kirby, mga nagtatanong sa atin kung ano ba yung tinatawag natin na bike sharing system. Ipapaliwanag ko lamang ng bahagya. Kung kayo po ay nagagaling ng Magallanes, EDSA Magallanes endpoint, ano, meron po kayong makikita kasing bike station doon kung saan maaari po kayong manghiram mismo ng mga bisikleta na inilaan ng M M D A para sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga papasok ng Central Business District. Kinakailangan lamang po natin na magpakita ng valid I D, so ililista po yung mga pangalan at iba pang mga necessary information ng ating mga kababayan upang mahiram nga itong mga bisikletang ito na meron naman pong endpoint dyan sa Ayala Avenue. So napakalaking tulong para sa ating mga motorista na naglalakad lamang dyan sa mismong C B D o Central Business District dyan po sa may Ayala Avenue. So sa ngayon, maaari nyo na pong hiramin yung mga bisikleta. Yun nga lang, ibabalik nyo kapag katapos nyo na pong gamitin yung mga nasabing bisikleta. So yan po muna ang latest mula pa din dito sa tanggapan ng M M D A sa lungsod ng Makati. Kaagapay po ang M M D A Traffic Metro Base para sa Telebisyon ng Bayan. Ako po si Haji Kaamin.